Yun o, uwian na po mga ka-herb. Ngayon po ay Tuesday at maganda po yung weather. Ngayon ay 8 degrees. Yeah, 8 degrees. So nagpa-positive na po yung mga temperature natin every day. So papalapit na yung spring. Maling akala ko sa Canada tsaka ng ibang mga karamihan ng mga kababayan natin. Yan ang i-discuss natin ngayong araw ng Tuesday sa Harv TV.
2 years ago, I have only $74 in my bank account. But today, I have $25. I know you thought this is going to be motivational video, but no, I'm still broke motherfucker.
So una sa maling akala pagdating sa Canada, madaling kitain yung pera, tsaka bigla kang yayaman, kumbaga may ginhawa na agad yung buhay mo. So mali po pala yun. Eh. Dahil pagdating mo rito, ay sasalubong sa iyo <laughs> mga bills. So una, renta, pinakamataas renta ng bahay. Sunod, mga utilities yung mga tubig, kuryente, heating. Pagka hindi kasama sa renta yun, babayaran mo. Tapos groceries, internet, tsaka phone bills. Tapos, pag kumuha ka pa ng sasakyan, syempre pag kumuha ka ng sasakyan, kung kay brand new man yan or second hand, may insurance. So, babayad ka insurance. Tapos, kung wala ka pang lisensya, kukuha ka pa ng driving, mag-aaral ka, driving school, mahal na po ngayon. Last time, si Mrs., dahil dito siya nag-aral, halos 800 po yung binayaran namin sa kanyang driving school. Tapos, pag nakapasa ka, syempre kukuha ka exam, babayad ka pa nun. Magbabayad ka pa sa government para kumuha ka ng theory. At magbabayad ka ulit para sa pagkuha mo ng practical o yung driving test na. So hanggang sa makupag ka sa Quebec ka, may learners license, tapos meron pang yung talagang actual na license mo na. Pagka naman sa Ontario, mag-start ka as G, G2, tapos G1, tapos hindi ko po alam kung <laughs> baligtad eh, tatanungin ko pa kay Mrs. Pero basta kailangan mo matapos G1, G2 para makuha mo yung G, yung parang yun na yung actual na pwede ka nang maging mag-drive mag-isa. So lahat po ng stages na yun may bayad. So <laughs> isipin niyo na lang po, no. So kung let's say ikaw lang yung nagtatrabaho, sa dami ng bayarin mo, so mali po yung isipin mo na pagdating mo dito sa Canada ay giginhawa na agad yung buhay mo. Hindi po, kailangan nyo talagang magtrabaho. Parang yun nga, ika nga sabi nila, yung sweldo mo, pambayad mo ng bills. <laughs> So yun po, no. Kaya yung iba po nating mga kababayan na nagdo-double job tsaka triple job po, no, kasi kung may pamilya sila sa Pilipinas na sinusuportahan, kasi nga po dito sa Canada, yung sweldo mo, lalo na kung mag-isa ka lang, no, ay kulang pa para sa mga bills. So mali pong isipin na kukumputin nyo yung sweldo ng kamag-anak nyo, kaibigan nyo na nandito sa Canada at imumultiply nyo ng 40 pesos at sasabihin nyo na ang laki ng sweldo mo <laughs> dahil sa dami po ng bayarin dito sa Canada. Yan yung maling akala, unang maling akala natin. Tapos sunod na maling akala ay kapag nawalan ka ng trabaho, bibigyan ka ng pera ng gobyerno. So let me explain. Kapag ka po nawalan ka ng trabaho, may EI po o yung employment insurance. Pero hindi po yun sapat para pantustos mo sa buwan-buwan mo na expenses. Kasi po, 55% lang ang ibibigay sa'yo ng gobyerno. Let's say, yun nga, na-explain ko na po dati ito dun sa vlog ko na layoff or termination. Na kapag ka na layoff po kayo, may EI po, no? Benefits mo po yan kasi parang pansuporta sa'yo hanggang sa makahanap ka ng trabaho. Kaya lang po, 55% lang po. Pero lalo na kung ang calculation, kung paycheck to paycheck po kayo, no? Pinababayad nyo sa bills yung kinikita nyo, nabawasan po ng 45%. So kulang po. So hindi po, mali pong isipin na ano, na yun na yung magiging ano, enough na yun, no? Hindi po talaga, kulang po yun. Kaya kailangan nyo po talaga magkaroon ng work.
At mali rin pong isipin na forever yun. Hindi po. Usually 55 o 45 weeks lang po yun. Or depende daw sa income ng city o ng municipality kung saan ka nakatira. At maling isipin na doon ka na dumepende, no? So hindi, mali yung kasi yung ano eh, yung paniniwala ko dati nung nasa Singapore ako. Dahil may mga naririnig na ako na pag nag-work ka nga daw sa Australia, sa Canada, mayroon nga daw subsidy or pag wala kang work, bibigyan ka ng gobyerno ng pera. Yeah, totoo naman. Bibigyan ka kung dati kang nag-work. Pero kung darating ka rito, let's say, wala kang trabaho, PR, no, walang ganun ang government. Hindi ka basta bibigyan. Kailangan muna nagbabayad ka ng tax, meaning may work ka, tapos nagbabayad ka ng tax every payday. Yun, tsaka ka lang magkakaroon ng EI. So, mali pong paniniwala na okay lang na wala kang work dahil bibigyan ka ng gobyerno. Dahil hindi pa rin po sapat yun. Sunod po na maling akala, pagdating dito, pagka may visa ka, kahit anong visa, visitor, student, PR, kahit nga Canadian citizen, madaling makahanap ng trabaho. Mali po. <laughs> Ngayon, sa panahon ngayon, mahirap na makahanap ng work. At marami na pong competition. So, nakakontribute po dyan yung dumami po yung student, international student. At dumami rin po yung temporary foreign workers po. So, sa dami po ng pumasok last year ay lumiit na po yung kumbaga yung chance mo, no, na makahanap agad ng work. Naramdaman po namin yan ngayon kasi kita ko sa Indeed.ca. Wala na po masyadong opening ngayon. At si Mrs. nga po na ngayon ay naka-EI ay nahirapan din pong makahanap ng work. Walang masyadong opening di tulad po last third and fourth quarter po ng taon last year. Marami pa pong opportunity, no? Pero hindi rin eh. Hindi rin. Kaunti lang din ang ano, ang kaunti lang din po ang ano, dahil nga po sa amo na rin bumagsak din ang ekonomiya, lalo na sa manufacturing. So yung ano, may nag-layoff pa nga po, di ba, naikwento ko sa inyo yung mga manufacturing companies. So mali na pong isipin na Pagdating dito, madaling maghanap ng work. Sunod na maling akala, na kapag PR ka, eh, maipipetisyon mo na yung pamilya mo, no? O yung mga kapatid mo, o mga pinsan, mga anything na hindi mo magulang or asawa or anak, madali mo mapipetisyon. So ako rin po, no, mali yung akala ko. Nung bago ako dito sa Canada, sabi ko, oh, pag naging PR ako, mapipetisyon ko na yung ano, no, yung mga kapatid ko. Kasi syempre, gusto ko rin silang tulungan. Since nandito na ako sa Canada, at yun nga po yung popular, yung sponsorship. Akala ko, basta mo na lang sila pwedeng dahil PR or Canadian citizen ka na, basta mo na lang sila pwedeng i-sponsoran at makakapunta na rito sa Canada. Mali po pala yan, no? So, base po sa ano, no, sa pag-aaral ko, kasi nga, gusto ko nga ma-petition sila eh. Ang maaari mo lang na ma-sponsoran ay yung immediate family mo, which is yung asawa mo at anak mo. Ngayon, sa case naman ng magulang mo, hindi siya basta-basta PR application lang. Ang pathway nila ay yung grandparents o yung super visa, which is ano yun, nira-raffle. Ang huling raffle yata nun ay 2020 or 2021. Hanggang ngayon po hindi pa nagbubukas. May kakilala kami na kaibigan namin na bunot yung magulang niya. Yun po na process yung kanyang permanent resident gamit yung super visa. So mali pala naisipin na ganun kadali mag-sponsor o magpetisyon ng mga kapatid at kahit magulang. At so yun yung ano, no, yun yung isa sa mga maling akala na akala ko pagka naging PR na ako, matutulungan ko na yung mga kapatid ko. Hindi rin pala. Kaya nga in-encourage ko sila na gayahin yung pathway na ginawa ko na nag-apply ako sa agency at pumasok dito as a temporary foreign worker. At least yun, pagdating mo rito, may trabaho ka, no? At skilled worker ka.
Although ngayon, dami na kasing nag-a-apply, tsaka yung competition mahigpit na sa Pilipinas. Di tulad po 10 years ago, no? Pero sabi ko, magtiyaga na, kasi ako noon, dami ko ring application na. So mali pong akala na madali lang mag-sponsor ng kamag-anak papunta rito sa Canada. Ang sunod po na maling akala, so pagka may experience ka na po, no, let's say naging manager ka or doctor or CEO, nurse sa ibang bansa po, no, o engineer man. Pagdating mo po dito, at kung maghahanap ka pa lang ng work, maling akala po ng karamihan ay yun din yung magiging work mo. No, hindi na magiging work mo dito. Mag-i-start ka sa mababa. Pag pumasok ka dito na PR, ganun po yung chances na maaari pong hindi yun yung agad yung maging career nyo dito sa Canada. Gaya po ng doktor at nurse, may mga kailangan ka pang kunin na courses or dagdag na subject sa ano mo, no, sa career mo, sa pagiging nurse o doktor mo, kahit po yung engineer. Ngayon po, kung pumasok po kayo dito na hinire kayo at the same yung position, yun po posible. Kasi nga hinire kayo dun sa position na yun yung experience nyo. Pero kung PR po kayong papasok dito, medyo ano po, no, maliit yung chance nyo na yun pa rin yung magiging work nyo pagdating. Hindi po agad-agad. Kumbaga mag-i-start po kayo muna kayo sa bottom, pangat po kayo ng pangat. Nung nag-umpisa po ako, pumasok dito as a work permit, ang in-applyan ko talaga yung sa mababa muna hanggang sa unti-unti po tumaas. Nag-aaral po ako dito, at tapos ang dami pong lahat, maraming school akong nag-aaral po ako ng mga short courses. Nabanggit ko na po yan sa mga vlogs ko. At nag-apply po ako. Nag-apply ako sa mas mataas na posisyon. So, ganun po yung ginawa ko. So, nag-start ako sa mababa.
So, expect nyo na po yun. Kaya minsan po kasi, yung iba nadi-discourage or nadi-disappoint pagdating dito. Ayan, taas-taas na ng posisyon. Let's say sa Pilipinas or sa ibang bansa, pagdating dito, hindi niya makuha yung ganong posisyon. So, expect nyo na po yun. Lalo na kung pumasok po kayo ditong walang work o ang visa nyo ay PR or student, expect nyo na po yun na hindi po guarantee na pareho ang magiging work nyo kaagad. At ang panghuli po at bonus ko sa inyo, maling akala po na kapag ka nagka-work ka na dito sa Canada ay magiging mayaman ka na, o pagdating mo dito sa Canada, magiging milyonaryo ka na. Mali po yun, no? Wala pong yumayaman na trabahante lang or let's say worker lang. Wala pong yumayaman na sa 9 to 5 jobs. Nabanggit ko na rin po yan sa aking vlog. May vlog po ako tungkol dyan na wala pong yumayaman sa 9 to 5 jobs o yung 8 oras na trabaho. Kaya sabi nga doon, it's not how much you earn, it's how much you keep. Meaning, hindi sa laki ng sweldo yan eh. Sa laki nung naitatabi mo, nai-save mo, at nai-invest. So kapag ka marunong ka mag-save at mag-invest, yun, may chance kang maging milyonaryo. Pero kung sasabihin niyo po na, oh, malaki, dahil malaki na sweldo, hindi po. Mali pong isipin yun at huwag niyong kalkulahin gamit ang conversion po sa Pinas na pera. Dahil mali po. Maling akala po yun. So, yun po, no. Sana nabigyan ko po kayo ng overview or ng mga dapat nyong i-expect dito sa Canada. Yung iba po, pagdating dito, doon na nila nare-realize na tulad ko po, no. Pero ako, binabaan ko na expectation ko, pati ng pamilya ko, pati ni Mrs. At talagang, kumbaga, nagsikap lang kami.
Sa dito sa Canada. Ay ako nga po, kung nasubaybay kayo sa channel ko, masinop po ako, no. Mahilig akong mag-aral, lalo na kung makakatulong sa akin, nag-aaral talaga ako. Inaalam ko kung ano yung pwede kong i-upgrade para at least umangat din yung ano ko, no, yung posisyon ko sa work. Kasi ito yung ating source of income being a worker. Pero hindi po ako nakakalimot mag-save at mag-invest. Kahit pa unti-unti lang po. So, yun o. Sana po may napulot kayong kaunting impormasyon sa ating vlog ngayon. At kung nagustuhan niyo po yung vlog natin ngayon, please like, share, and subscribe po para mas marami pa tayong mabigyan ng impormasyon about sa Canada. Maraming salamat po and God bless.